Magandang gabi na naman mga kabayan, mga kaibigan, sa lahat ng sulok ng mundo, sana naman ay nasa mabuting kalagayan. Magandang panibagong gabi <laughs> na naman sa ating pag-uusap, no? Sana naman ay uh, ang lahat ngayon ay uh, nasa maayos ang uh, ating uh, mga uh, kinalalagyan, no? At uh, sa mga di pa nakapag-subscribe sa ating channel, no, bago ang lahat, bago tayo magpatuloy, ay uh, sana naman ay uh, makapag-subscribe din kayo, no? At uh, huwag niyo kalimutan na i-click yung uh, notification bell para naman ay maging updated po tayo sa ating mga susunod na video. Tama nga pala yung kasabihan na sa kahaba-haba ng uh, prosesyon ay uh, simbahan din ang balik. <laughs> Talagang wala na mapagtataguan. Una ay nahuli yung uh, kapatid ni uh, dismiss uh, Bamban uh, Tarlac uh, Mayor Alice Guo na si Sheila at uh, kasama si uh, Cassandra Ong noong uh, nakaraang linggo. Ngayon ay uh, finally, no, nahuli na rin si uh, uh, dismissed Mayor Alice Guo at uh, doon sa Indonesia, mga kapatid. Okay, baka alam din ng iba at sa mga di pa nakakaalam, yun, yun yung, ito yung uh, panibagong uh, usapan at panibagong uh, balita, no, na ating uh, pagsasaluhan ngayon, guys. Eh, wala na eh. Nandun na. Ngayon, eh, mahigpit na ang binabantayan si uh, Guo, uh, Alice Guo, ng uh, mga otoridad ng uh, Indonesia, no? At uh, meron ng uh, impormasyon na sinabi si uh, Police uh, Colonel uh, Jean Fajardo, ang uh, spokesperson ng uh, P N P, na a-arrange na nila, no? Uh, ang gagawin, no? Ang gagawin nila uh, ukol sa pagsundo uh, ng uh, otoridad uh, doon sa Indonesia kay uh, dismissed Mayor Guo. At uh, ayun, no? Yun yung uh, andun lang pala, ano? Andun lang pala sa Indo- sa Indonesia. Mukhang uh, nahihirapan itong si Guo na lumipat ng ibang lugar kasi wala na eh, no? Kaya ito na ngayon, eh, nahuli na nga ng Indonesian uh, authority or authorities, no? At uh, malaking pasalamat dito si uh, President uh, Bongbong Marcos, no? At uh, sinabi niya na hindi lang basta-basta mananagot yung uh, ano, parang gano'n, no? Ang uh, lahat ng mga sangkot sa pag-alis. Imagine umalis ito, nakaalis ng bansa si uh, Guo, itong si uh, Mayor, uh, dismissed Mayor Alice Guo at ang mga kasamahan nito sa Pilipinas, guys, na hindi nalalaman ng Bureau of Immigration.
Ha? Kaya hindi kumbinsido yung iba. Ito yung uh, reaksyon at uh, ang uh, mensahe ni uh, Department of Justice, no? Ito yung uh, message ni uh, Department of Justice Secretary uh, Remulla ukol dito.
Eh, hindi tama yung ganong klaseng asal na hindi mo papaalam sa D O J o uh, Secretary. Yun ang nangyayari sa, ano mo, sa uh, opisina mo.
Yun, yun. Ha? Yun yung uh, mensahe ni uh, D O J Secretary Remulla, guys. At uh, tsaka si uh, N B I Director uh, Jaime Santiago eh nililinaw niya na talagang uh, mayroong kaibahan, no? Mayroong kaibahan itong si uh, dismissed Mayor Guo sa kanyang uh, personality, no, or identity, no? Kasi nung una, eh, long hair. Ngayon, <laughs> parang nag-iba. Yun yung tanong ng karamihan, bakit nag-iba? No, nag-iba. Ito yung reaksyon ni uh, N B I Director uh, Santiago.
Uh, meron ng para maitago ang kanyang identity. Uh, meron ng lumabas, uh, nakita na uh, yung na-share ang Indonesian police na talagang maiksi na ang buhok niya, nagpaputol ng buhok to conceal her identity.
Habang uh, ikinatuwa naman, no? Ikinatuwa naman sa side ng uh, Senate, alam naman natin na ang uh, Senado ay talagang uh, pursigido, guys. Gaya ng ibang department ng ating uh, pamahalaan na kung saan ay uh, uh, gusto talagang mapanagot yung mga may uh, pakana nitong uh, tinatawag nating mga illegal activities na nakapasok sa ating bansa. Lalong-lalo na go, na kung saan ay talaga namang uh, nagpapahirap ng uh, taong bayan at sa mga biktima nito. Hindi lang Pilipino, meron ding mga iba pang uh, kalahi na kung saan ay uh, talaga nang nadiskubre ng ating uh, mga otoridad matapos pinasok at nired ang mga illegal POGO sa bansa. No? Lalong-lalo na yung sa may uh, Bamban. No? Isa yon. At ang pangalawa ay yung sa may uh, pa, pa, sa may uh, Pampanga, Porac Pampanga. Kung di ako nagkakamali, isa yon. At uh, meron na naman panibago, no? Meron na naman panibago. Alam nyo kung nakikita nyo uh, sa mga balita, yung uh, sa may uh, Cebu, di ba? Tama ba yung ating uh, nasagap na impormasyon? Kung di tayo nagkakamali, meron na naman. At yun ay abangan natin kasi uh, baka, baka hindi natin mapasama dito ngayon yan sa ating pinag-uusapan kasi nag-update lang muna tayo nitong pagkahuli ni uh, dismissed uh, Mayor uh, Alice Guo, guys. So, si uh, Senator Risa Hontiveros ay nagpaabot din ng kanyang mensahe ukol dito at ito yung kanyang pahayag.
Uh, ipinakita nitong pag-aresto kay Alice Guo na tumakas ka man, pag pinaghahanap ka ng mga otoridad at may tulong pa ng mga otoridad ng ibang mga bansa, kahit dun ka pa tumakas, ay maibabalik ka din dito sa bansang Pilipinas.
Yan, no? Alam naman natin na ito si Senator Risa Hontiveros, guys, ay talaga namang wala talagang uh, napak kahit kunting uh, pag-aalinlangan sa investigasyon ukol dyan. Kaya napakaraming nagpapasalamat dito at sa kanyang mga kasamahan dyan sa Senado. Hindi lahat. Alam naman natin yung iba dyan na talaga namang uh, <laughs> ha? Kung uh, sa sasakyan pa ng pandagat ay talagang nakalutang, no? Oh, pero meron din talaga dyan uh, talagang porsigido na proteksyonan ang ating mga kababayan at uh, iba pa na biktima nitong uh, pugong illegal. <laughs> Itong mga illegal na pugo na nakapasok na ginagawang pugad ng iba't ibang mga kriminalidad dito sa ating bansa, guys, na kung saan meron ng direktiba dyan si President Bongbong Marcos nung kanyang SONA na talagang bana, nakaban ang pugo, lahat ng pugo operation dito sa ating bansa. Iwan ko lang ngayon kung nandyan ba, kung lahat ay uh, naka, naka, nakasarado na ba. No? Ang makakaalam dyan ay PAGCOR. No? At ang iba pa ating otoridad. Ayan, ayan yung tutuku, tututukan din natin kung anong mangyayari sa susunod na mga araw ukol dyan. Okay? So si uh, Senator Risa Hontiveros, guys, ito nagpaabot ng kanyang uh, pahayag at uh, ganun din yung kanyang uh, kasama na kung saan isa rin sa laging uh, nagbibigay suporta sa mga kababayan natin para labanan itong pugo na ito. Ito, pakikinggan natin si Senator Win Gatchalian.
Based sa mga intelligence reports na nakuha namin sa executive session, uh, mayroong mga links na mga government officials at even enforcement agencies natin dito sa uh, Pogo Hub sa Bamban.
Ayan, no? Oh. Ayan. Habang si uh, President Marcos naman, alam naman natin, ay uh, meron ding uh, ipinaabot na mensahe ukol dito.
They don't require marching orders. They are doing their, uh, their, their, they're implementing the uh, uh, legal orders that were sent to them by the court. Uh, and that is to bring back the fugitive Alice Guo to the Philippines. So that is what they are doing. We are already finalizing the arrangements for the return of Alice Guo back to the Philippines.
Okay. So, aantabayan na natin, no? Titingnan natin kung talagang uh, mayroong mga mapaparusahan ukol dito, kung mayroon mang makikitang uh, may sabwatan, no? Sa iba't ibang uh, uh, departamento ng gobyerno. Okay? Kasi iniimbestigahan naman ito. At uh, Kung ano man yung kanilang mga depensa ukol dito guys, kasi alam naman natin, no, na laging iginiit, no? Laging ginigiit ni Bamban uh, Tarlac uh, uh, Mayor, former Mayor, dismiss uh, Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, na talagang uh, siya ay isang tunay na Pilipino. Uh, Pilipina nga pala, no? So, Pilipina, at lumaki siya dito sa Pilipinas, lalong-lalo na sa farm. Ah, kaya <laughs> ito ay malalaman at malalaman ang katotohanan. Anyways, meron naman siya mga abogado dyan, no? Hindi natin masasabi na siya ay talagang guilty na nito, no? Hindi ibig sabihin na siya ay uh, nahuli na at uh, kung maibabalik man siya bukas, kasi sabi eh bukas uh, mukhang uh, may, uh, may padala na pabalik ng Pilipinas ito si Guo guys, uh, ng mga otoridad. Ibig, hindi ibig sabihin na talagang guilty at uh, may kasalanan siya dyan. Alam naman natin na gumagawa din ng mga hakbang ang kanyang mga abogado na masagot yung mga aligasyon ukol sa kanya, laban sa kanya, no? At uh, yun yung uh, titingnan natin, no? Yun yung aabangan natin kung uh, ano ba yung kanyang mga sasabihin dito, ha? Kung ano yung kanyang mga sagot. Kasi wala na siyang ibang magagawa dyan. Pagkatapos ng Indonesia, dahil yun nga, no, napag-alaman natin, sabi ng uh, P N P, na susunduin siya para pag-uwi dito. At uh, mula sa Bureau of Immigration, no, alam natin yung uh, siyempre sasamahan ito ng mga otori- mga otoridad, especially sa N B I, uh, kung di tayo nagkakamali, no, ganon. Eh, uh, yung uh, pagkakaalam natin uh, from Bureau of Immigration guys, kasi diyan naman talaga yung uh, ano, yung uh, paper uh, booking or documentation. Pagdating niya diyan, dahil wala pa namang ibang arrest order uh, mula sa normal court, no, mula sa korte, ang uh, Senate, uh, yun yung merong uh, arrest uh, uh, warrant, no, or order, no, para kay Guo. Parang uh, ganon, no? Eh, kaya doon siya mananatili muna. Doon siya mananatili kasi wala namang iba kundi ang uh, ang Senate lang naman yung merong uh, merong ipinalabas na order ukol diyan. So diyan siya muna habang ginagawa yung hearing at pinapasagot. Sana ito ang susi ng lahat. Sana ay ito yung uh, paraan para maibigay at uh, ang mga impormasyon ng uh, kinakailangan ng mga taong bayan, lalo-lalo na dyan sa Senado, na nanghihinga ng linaw.
Ha? Sana naman ay uh, makipag-cooperate siya, no? Depende na kay uh, Mayor Guo yan, no? Kung uh, makipag-cooperate siya sa batas, makipag-cooperate siya sa investigasyon, dahil hindi basta-basta ang problema ito ngayon. Ang daming nadadamay nitong uh, POGO na ito, guys. Pati nga si Attorney Harry Roque, di ba? Oh, eh, uh, nadamay at di nakakalusot sa investigasyon na ito. Sino-sino pa ba yung iba? Oh, di ba? At uh, ito, ito yung uh, paraan para malinis yung kanilang mga pangalan. Ah, ito yung paraan na kung saan ay uh, maibigay ang uh, tamang uh, impormasyon para sa investigasyon na ito at matuldukan na yung mga katanungan na itong si Alice Guo, guys, no? Maraming nagtatanong, maraming uh, haka-haka at maraming nagdududa na ito ay uh, pakawala ng uh, China, di ba? Or uh, yung, yung iba sinasabi na baka spy ng China. Yan ay hindi muna natin masasabi hanggat hindi matapos yung investigasyon. Malay natin, no? Kung meron pang mga uh, nakatagong uh, istorya, no? Meron pang mga nakatagong uh, uh, history nitong uh, lahat at uh, makipag-cooperate itong si uh, dismissed Mayor Guo sa otoridad, sa ating uh, pamahalaan, at isiwalat, isumbong lahat ang kanyang mga nalalaman kung meron man, no? At uh, ito sana ay maging uh, paraan para matuldukan ang lahat ng mga katanungan. Dahil wala na eh, isasara rin naman, di ba? Isasara rin naman yung uh, POGO na yan, ah, yung POGO na yan, eh uh, nawala rin naman ang ano yan, <laughs> kasi pumang pumabor dyan, alam naman natin kung sino talaga yung mga pumabor dyan na pumasok dito sa Pilipinas. At ano na nangyayari ngayon. Anyways, yung iba legal naman, no? Eh, ito, umabot sa punto na mayroong mga hinuhuli at nirid ng ating uh, batas, uh, ng ating mga otoridad at uh, nagresulta na at nakitaan ng mga hindi magaganda at mga matatawag nating irregularidad na mga activities na patungkol dyan sa operation ng POGO na yan. Okay? Kaya't uh, ito, no, sana masagot ito ni uh, uh, dismissed Mayor Guo ang mga katanungan, ang lahat ng mga alegasyon laban sa kanya at malinis yung kanyang pangalan pagdating sa usapin na ito. Okay? So guys, maraming salamat sa mga panahon at a-update tayo sa mga iba pang mga usapin ukol dyan sa mga darating na oras. At uh, ako'y uh, naniniwala na ang lahat ng ito ay may kasagutan. Lahat ng mga pangyayaring ito ay may katapusan. Okay, so maraming salamat. Maraming salamat at again sa mga di pa nakapag-subscribe uh, sa ating channel, huwag niyo naman pong kalimutan. Sana naman isang subscribe lang at isang click ng button para ay maging aware at updated po tayo sa mga susunod nating video. Maraming salamat at sana'y mabuting kalagayan ng lahat ng ating mga kababayan at uh, sa iba pa na kung saan ay nagiging part ng ating uh, channel ito. Maraming salamat at uh, magandang gabi sa ating lahat again at uh, mabuhay ang buong uh, Pilipinas.